Ingat kayo kapag naglalakad sa madilim na daan na may malalaking puno, lalo na kung may balete. Sapagkat doon naninirahan ang nilalang na tinatawag na kapre. Siya'y dambuhalang nilalang, balbon, nangingitim, at laging may hawak na tabako na hindi nauubos. Sa unang tingin, para lang siyang nakaupo at nagmamasid, pero may kakaibang kapangyarihan ito. Kaya niyang lituhin ang isipan ng sinumang makapasok sa kanyang teritoryo. May mga taong naliligaw, paikot-ikot lang sa isang daan, at kalaunan ay wala nang maalala. Hindi rin ligtas ang mga babae at bata, sapagkat kilala ang kapre sa pang-akit at panliligaw. Marami ang nawawala at natatagpuan na lamang na tulala at mahina ang diwa. Ngunit tandaan niyo, hindi basta nananakit ang kapre. Hangga't hindi mo ginagalaw o winawasak ang punong kanyang pinaninirahan. Kaya't sabi ng mga albularyo, may mga dapat tayong dalhin bilang pangontra. Una, asin at bawang, likas na panlaban sa mga nilalang ng dilim. Ikalawa, uling o abo mula sa banal na apoy na ginagamit sa pagdadasal. Ikatlo, orasyon o dasal ng isang may alam, upang hindi ka maloko ng kanyang kapangyarihan. Ngunit higit sa lahat, ang pinakamabisang pangontra ay ang paggalang. Kapag dadaan ka sa ilalim ng punong malaki, huwag kang basta-basta dumura, umihi, o mang-insulto. Magdasal ka muna at magbigay pugay. Dahil kahit na ang kapre ay halimaw, siya rin ay bantay ng kalikasan, kaya't sa susunod na makaramdam kayo ng malamig na usok sa gabi, o makakita ng anino sa taas ng puno, mag-ingat. Baka kapre na ang nagmamasid sa inyo.